Panimula, ang panahon at panlipunang kalagayan. Ang nobela ay itinakda sa dekada 1920, isang panahong kilala sa kasaysayan ng Amerika bilang the Jazz Age o Roaring Twenties. Isang panahon ng labis-labis na kasayahan, materialismo, pag-angat ng ekonomiya at malaking pagbabago sa moralidad at kaugalian. Matapos ang unang digmaang pandaigdig, maraming Amerikano ang tumalikod sa tradisyon at hinabol ang kasiyahan, yaman at tagumpay sa mabilis na paraan. Isa ito sa pinakamahalagang konteksto ng nobela dahil ang buong diwa nito ay umiikot sa pangarap, ilusyon at pagkabulag ng lipunan sa tunay na halaga ng buhay. Ang tagapagsalaysay, Nick Carraway. Ang buong kwento ay isinalaysay sa pamamagitan ni Nick Carraway, isang binatang edukado mula sa Midwest na lumipat sa New York upang subukan ang kapalaran sa industriya ng bonds, pampinansyal na kalakalan. Siya ay mapagmasid, hindi mapanghusga, at may kakayahang makita ang totoo sa kabila ng mga pagpapanggap. Sa kabila ng pagiging baguhan sa marangyang mundo ng East at West Egg, siya ang naging tagapagkwento ng mga pangyayaring sumira at sumubok sa kanyang pananampalataya sa dangal ng tao. Ang tagpuan, East Egg at West Egg. Ang West Egg ay tirahan ng mga nouveau riche o mga bagong mayaman tulad ni Gatsby, mga taong yumaman sa pamamagitan ng sariling pagsusumikap ngunit hindi pa tanggap sa mataas na lipunan. Sa kabilang banda, ang East Egg ay tirahan ng mga old money, mga mayayamang nagmana ng yaman tulad nina Daisy at Tom Buchanan. Sa dalawang lugar na ito, na magkatapat lamang sa isang baybayin, malinaw ang paghahati ng uri at antas ng lipunan. Ang pagkakaibang ito ang nagsilbing dingding na humadlang sa pagmamahalan nina Gatsby at Daisy. Jay Gatsby, ang simbolo ng pangarap. Si Jay Gatsby na dating si James Gatz ay isang lalaking ipinanganak sa kahirapan sa North Dakota. Mula pa sa kabataan ay mayroon na siyang ambisyong tumaas sa buhay. Naging inspirasyon niya ang isang mayamang tagapaglayag na si Dan Cody na nagturo sa kanya ng tungkol sa yaman at karangyaan. Naging sundalo si Gatsby at dito niya nakilala si Daisy Faye, isang babaeng mayaman, maganda at tila perpekto sa paningin niya. Inibig niya ito ng lubos ngunit hindi siya tanggap ng pamilya ni Daisy dahil sa kanyang estado sa buhay. Pagkaraan ng digmaan, nawalay sila sa isa't isa at si Daisy ay napangasawa si Tom Buchanan, isang lalaking may mataas na katayuan sa lipunan. Sa puntong ito, itinuon ni Gatsby ang buong buhay niya sa isang layunin, ang muling makuha ang pag-ibig ni Daisy. Upang magawa ito, gumawa siya ng sariling kayamanan sa pamamagitan ng mga ilegal na negosyo tulad ng bootlegging, ilegal na pagbebenta ng alak sa panahon ng Prohibition.
Itinayo niya ang kanyang mansyon sa West Egg, tapat ng tahanan ni Daisy sa East Egg, at gabi-gabi ay nagsasagawa siya ng marangyang mga party. Umaasang isang araw ay bigla na lamang dadalo si Daisy. Pagdating ni Nick at muling pagkikita nina Gatsby at Daisy. Sa pagdating ni Nick sa West Egg, naging tagamasid siya ng mga kaganapan. Siya ay pinsan ni Daisy at kaibigan ng iba't ibang tauhan sa lipunan, kaya't naging tulay siya sa muling pagkikita nina Gatsby at Daisy. Sa isang eksenang puno ng emosyon, muling nagtagpo ang dalawa sa bahay ni Nick. Sa muling pag-uusap, nabuhay ang dating damdamin. Kung si Gatsby ay mistulang muling nabuhay, naniniwalang ang nakaraan ay maibabalik at nakayang burahin ang naging kasaysayan nina Daisy at Tom. Sa mga sumunod na linggo, palihim na nagkikita sina Gatsby at Daisy. Hindi alintana ni Gatsby ang katotohanang si Daisy ay may asawa at anak na. Sa kanyang isipan, sapat ang kanyang yaman at pagmamahal upang makumbinsi si Daisy na iwan si Tom at magsimulang muli. Pagkakabunyag ng katotohanan at pagbagsak ng ilusyon. Sa pagdating ng tensyon, naganap ang matinding komprontasyon sa isang hotel sa New York. Sa harapan nina Nick at Jordan Baker, inilabas ni Tom ang lahat ng kanyang galit at hinamon si Gatsby. Pilit niyang pinasabi kay Daisy na hindi na niya minamahal si Tom at na si Gatsby lang ang tunay niyang mahal. Bagaman may damdamin si Daisy para kay Gatsby, hindi niya kayang talikuran ang komportableng buhay na kasama si Tom. Sa puntong ito, nasira ang ilusyon ni Gatsby. Hindi pala ganap na kayang burahin ng pag-ibig ang nakaraan at hindi rin kayang labanan ang mga balakid ng lipunan. Habang pauwi, si Daisy ang nagmamaneho ng kotse ni Gatsby. Sa daan, aksidente nilang nabundol at napatay si Myrtle Wilson. Tumakas sila sa eksena at si Gatsby, sa kabila ng lahat, ay ipinagtanggol pa rin si Daisy, sinabing siya ang nagmamaneho. Trahedya at kawalang katarungan. Si George Wilson, asawa ni Myrtle, ay nasiraan ng loob sa sinapit ng kanyang asawa. Sa isang desperadong paghahanap ng hustisya, pinaniwala siya ni Tom na si Gatsby ang pumatay kay Myrtle. Sa galit at pighati, pinuntahan ni George si Gatsby sa kanyang mansion at pinatay ito habang naliligo sa kanyang swimming pool. Pagkatapos nito, si George ay nagpakamatay. Walang dumalo sa libing ni Gatsby, maliban kay Nick, ang kanyang ama, at ilang taong tunay na nagmalasakit. Si Daisy, sa kabila ng pagmamahal ni Gatsby, ay hindi man lang nagpakita o nagpadala ng pakikiramay. Tumakas siya kasama si Tom upang ipagpatuloy ang kanilang maginhawang buhay na para bang walang nangyaring trahedya. Pagbabalik ni Nick at paglalagom ng aral, Matapos ang lahat, nadismaya si Nick sa moralidad ng mga taong nasa mataas na lipunan. Nakita niya ang tunay na pagkatao nina Daisy at Tom, mapagkunwari, makasarili at walang pananagutan. Umalis siya sa West Egg at bumalik sa Midwest, dala ang kabiguan, kalungkutan at ang alaala ng isang lalaking sa kabila ng kanyang mga kahinaan ay tunay na nagmahal at nagsakripisyo. Sa huling bahagi ng nobela, nagmuni-muni si Nick sa buhay ni Gatsby. Naisip niya kung paanong si Gatsby ay lumangoy patungo sa isang pangarap na kailanman ay hindi niya tunay na maaabot. Isang pangarap na kumakatawan sa pag-ibig, tagumpay, at pag-asang maibabalik ang nakaraan. Mas malalim na tema at simbolismo. Green Light. Ang berdeng ilaw sa dulo ng pier ni Daisy ay simbolo ng pag-asam ni Gatsby sa kanyang pangarap. Isang ilaw na palaging nariyan ngunit hindi kailanman maaabot. The Valley of Ashes, isang lugar sa pagitan ng East Egg at New York City na sumisimbolo sa moral na pagkabulok at pagkasira ng espiritu ng mga taong naipit sa pagitan ng karangyaan at kahirapan. The Eyes of Dr. T.J. Eckleburg, isang billboard ng mata na tila nakamasid sa lahat. Isa itong simbolo ng Diyos o ng moral na mata na nananahimik ngunit saksi sa lahat ng kasalanan at kasinungalingan ng lipunan. Ang The Great Gatsby ay hindi lamang kwento ng isang lalaking minahal ang isang babaeng hindi niya maaaring makuha. Isa itong malalim na pagninilay sa kalikasan ng tao, sa mga pangarap na ginagawang ilusyon, at sa kabiguan ng lipunan na kilalanin ang mga tunay na may halaga.